Whoa,
Yeah.
whoa, whoa. Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita. Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita.
Simula nang ikaw ay dumating at aking masilayan, nahulog na ako sa'yo at di ko man lang namalayan. Binigyan mo ng saya ang bawat araw ko sinta. Sa sandali makita ka, tanggal ang aking mga problema. Hindi ko pagkakailan sa iyong lubos na humahanga, natangay sa iyong mata na may daladalang hiwag. Gagawin ko ang lahat mapakita sa iyo na ako'y tapat at di maghahanap ng iba pagkat sa akin ikaw ay sapat. Dahil kinukumpleto mo ang araw ko kapag ikaw lagi kong kasama, nakakalimutan ng problema pagkat sa piling mo ako'y maligaya. Meron lang akong hiling at bukod tangi kong dalangin na sana'y huwag kang magbago at lumayo sa aking piling, dahil di ko kakayanin kapag ika'y lumayo at lumisan. Ng pangako dito ka lang sa puso ko'y panghahawakan. Sana iyong madama ang naisulat kong mensahe kasabay sa pagtibok ng puso na sigaw nito parati na.
Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita. Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita. Magkasabay tayo sa pag-uwi, hindi kita pababayaan. Magkasabay tayong manood sa paglubog ng araw. Magkasabay tayo, magkasabay tayo, magkasabay tayo sa lahat ng bagay. Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita. Gagawin kitang aking prinsesa, pagsisilbihan gabi at umaga, kayang sungkitin ng mga tala, tanggapin mo lang salitang mahal kita.
Thank you, uh, Rialin Usados, sa lyrics nga ginhatag mo. Nang shoutout dali sa sa kay Monyen, ng Monyen Monyen kag sa Donita, kay Jelay, kag kay Gian, kag sa tanan nga six one nine Production, kay Lucky Franz Ignacio, kag kay Chubby T V, Elmer Richie, kag kag kay Mang Toto, kag sa tanan-tanan nga mga vlogger nga sa wala ko na mention, guys, nang salamat. This nang like and share and follow sini nga page. Bye-bye.